Yun, no? <laughs> Kumusta kayo mga gaw? So ayan, ngayon bibisitahin ulit natin ang ating mga halaman, ang ating mga gulay dito sa ating backyard gardening. So medyo na-miss ko yung ano natin dito eh. So hindi ko na napapakita sa inyo. So nag-upload din ako sa YouTube. So siyempre ngayon i-upload ko rin siya ngayon sa Facebook para na makita nyo. Ma-share ko din sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dito sa mga tanim ko, kung ano yung mga linalagay ko ng mga organic fertilizer. Kung araw yung schedule ng paglalagay ng organic fertilizer sa mga pechay ko kasi bago lang yung mga pechay ko. So tara, samahan nyo ako. So let's go. Nandito tayo ngayon sa bodega kasi dito ko in-store yung mga concoctions ko, yung mga organic fertilizer ko, yung mga ginagamit ko sa halaman ko. So ngayon kasi yung gagamitin natin dahil nga pechay yung <laughs> pechay ngayon lalagyan natin ng abono ngayon is gagamitin natin is yung FPJ, which is fermented plant juice, which is mayaman siya sa nitrogen, no? Ito yung mga concoctions ko na mga nagawa ko na. So meron tayo ditong calcium phosphorus. Ito yung calcium phosphorus na bago ko lang ginawa. Yan ko ng mga date kung kailan ko ginawa yung process. Ayan, tapos yung mga pangalan nitong mga concoctions. Meron tayo ditong calcium phosphorus. So ito bago lang itong ginawa ko. Then itong FAA naman, itong fish amino acid. And itong FFJ, meron tayong fermented fruit juice. Tapos naman, ito yung FPJ. Ito yung una kong nagawa. So, yung gagamitin nating extract, ito yung concoction na FPJ, ito yung gagamitin natin sa ano natin, sa petchay natin. Siyempre, pwede din naman tayong maglagay ng FAA kasi mataas to sa nitrogen, kaso hindi pa pwede. So, hindi pa siya nag-isang buwan kasi kailangan mag 30 days siya. So, ito, konti lang yung ginawa ko. Ito lang muna. So, ito yung gagamitin natin. So, kukunin natin to. So, gaw, ito yung mga ginagamit ko pang dilig. So, gagamit lang tayo ng mga bottle ng carbonated drink. Lalagay tayo ng 2 tablespoon. Pero ito lang yung cup na lang yung gagamitin natin, diba? Instead of ano kasi, tansya-tansya na lang. Dalawang ano nito, or tatlo sa isang bottle. 1, 2, 3. Kulang to sa pechay, kaya mag another bottle tayo. Lagyan na natin ng tubig. Ayan. Wait, haluin muna natin. Ayun, binutasan ko lang yung mga takip. Tingnan niyo yung mga takip. So, dapat ganyan para hindi masyado mabuhos lahat. Para may control yung pag ano ng tubig. Tatakip na natin to. Halu-haluin lang natin. Haluin.
So ayan, tara, pumunta na tayo dito sa mga pechay ko. So nandito yung mga pechay ko, linagyan ko lang siya ng net kasi nako, pag hindi mo linagyan ng net dito sa amin, kasi maraming mga ano dito, yung mga peste dito, may manok, ayan, may mga aso, may mga pusa. Kaya dapat talaga lagyan talaga ng net. Then iwas din to sa mga leaf miner dito sa pechay. Pag may ganitong net, hindi talaga magiging maganda yung kinalabasan ng pechay mo. Wala na natin magdilig ng organic fertilizer ng nitrogen. So nga pala, ang pagdidilig po nito is 1 or to 2 times a week po yung pagdidilig nito. So didiligan natin ngayon. Bango niya eh. Bakit po tayo nagdidilig ng nitrogen? Kasi po ang nitrogen po ay nakakatulong na mapalapad yung dahon ng pechay at maging berde yung dahon ng pechay. Siya nga pala, pwede din pala tong foliar or drench. Ito yung ginamit po natin is drench. Ididilig lang po natin siya sa halaman, direct sa halaman. Pag foliar naman, pwede natin siyang gamitin i-spray dito sa mga dahon ng pechay. Pero kapag mag-i-spray po kayo, dapat umaga, 8 to 10 a.m. kasi bukas pa po yung mga stomata niyan dito po. Ayan. Dapat pag mag-spray po kayo ng concoctions or mga organic fertilizer, liquid organic fertilizer dito po sa ilalim ng dahon kasi para mabilis ma-absorb po niya yung nutrients na binibigay niyo sa mga halaman nyo. Tapos, mas maganda din po sa umaga kasi bukas pa yung stomata nila dito. So, ayan. Tapos na po nating diligan ng concoctions ng source of nitrogen yung mga pechay natin. Sa mga nagtatanong po, yung ginamit ko pong lupa is topsoil po. Dapat po kapag gumamit kayo ng lupa, yung malambot po na lupa, yung buhaghag, kasi ayun po yung mas maganda. <clears throat> So yung mga linagay ko po dito, so ay <coughs> yung lupa talaga na linalagay dito is 3 parts ng topsoil, 3 parts ng topsoil, isang parte ng CRH, yung carbonized rice hull, tapos maglalagay din po tayo ng vermicast, then yung coco peat. Kung wala po kayong coco peat, pwede naman pong rice hull po. Pero kung hindi naman po available sa inyo yung mga yon, is pwede naman po tayong gumamit ng topsoil lang, yung buhaghag, tapos yung cow manure. Hindi pa yung bago na cow manure, dapat yung luma na na cow manure. Then yung coco peat po. So yung linagay ko lang po dito is cow manure, then topsoil, and coco peat lang po yung linagay ko dito. Bakit po natin nalagyan ng coco peat? Kasi yung coco peat po is ayun po yung nagko-control ng water, ayun po yung nag-absorb para mas matagal mag-dry yung lupa. Kasi alam nyo naman po yung pechay po is kailangan po talaga siya ng tubig. Kaya kailangan talaga may makakapitan yung tubig dito sa ilalim natin. Kaya po tayo naglalagay ng coco peat. Ayun po yung ano ng coco peat yung purpose po ng coco peat ng paglalagay po natin para hindi mabilis madry yung lupa, hindi maubusan ng water source yung mga pechay natin. Kasi ano po to eh, leafy vegetable po to. So ayan, takpan na natin yung pechay natin kasi baka may pumasok pa ng mga insekto, di ba? Sa susunod naman is aalamin natin yung mga concoctions na mga ginagamit ko or ano yung mga, para saan yung mga concoctions na yon. So ngayon is nitrogen lang muna tayo, di ba? So ayun guys, may ginawa pa pala ako ditong compost na, yung organic fertilizer. Ito oh. Tidin! Tapos ito. Tingnan nyo, black na oh. Diba? Black. Hanggang dito na lang yung video natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo notification bell button para mas updated ka pa sa mga panibago nating videos. At syempre sa Facebook na din, mag-follow ka na kung gusto mo. Charis! Bye-bye!